Yun mga idol, panibagong araw, panibagong vlog. Magluto tayo ng ano mga idol, kani tawag sa amin na nokos mga idol. Yun. At saka itong ating mga sangkap mga idol. Oh. Ito ating mga sangkap. Simple lang ang pagluluto mga idol. Yun. Abang-abang yung sa ating pagluluto mga idol. Yun. Maglinis tayo ng ating mga sangkap mga idol. Ito mga sangkap natin mga idol. Oh. Toyo. Yun. So, maglinis na tayo mga idol. Shout out sa ating mga subscriber dyan, followers, mga viewers. Shout out sa inyo, ingat palagi. Yun. Sa aking mga idol dyan, ingat palagi. Kay Papa Ryan sa ano yan sa Taiwan, shout out sa iyo idol. Ingat palagi sa trabaho idol. Tornero ka pala dyan. Sa utol ko, shout out. Sa lahat ng mga OFW, shout out sa inyo. Ingat palagi. Sa tito ko dyan, na dyan sa ibang bansa sa Saudi. Ingat palagi. Mag-adobo tayo ng pusit mga idol.
Ano to na pagluto mga idol? Simple lang, simple. So, may ano tayo? Dahon ng paminta mga idol. Saka may liso tayo. Mga idol. Abang-abang mga idol ha. Yan mga idol, ating sangkap mga idol oh. Yan oh, simple lang na pagluto mga idol. Yan oh. Yan. Ito ang ating adubuhin mga idol oh. Yan oh. Yan. So abang-abang sa ating pagluluto mga idol. Yun. Yan mga idol, oh. Nagpaapoy na tayo mga idol. Apoy na tayo sa ating dirty kitchen mga idol. Pasensya na kayo sa ating content ngayon. Ito lang ating content ngayon. Palagi lang umulan dito sa amin mga idol. Hindi tayo maka ano sa mga gala-gala sa bundok. Kasi ano, masama yung ating pakiramdam. Shout out na lang sa aking mga idol dyan. Oh, yan. Oh, umapoy na mga idol. Yun. Nilagay natin yung ating kawali mga idol. Yun. Yun oh. Yan, lakas ng apoy mga idol. Yung ano, mga idol oh. Lagyan natin ng oil mga idol. Yun oh. Yun.
Natin ang ano mga idol. Pasensya na kayo sa ating sangkap mga idol ha. Hindi kumpleto mga idol. Ang ano lang to, pang pamilya lang mga idol. Malayo kasi sa tindahan dito ng bilihan ng ano, mga panakot natin at sangkap. Simple-simple lang na pagluto mga idol. Hindi pa mainit. Yun. Paano natin mga yung ating oil mga idol para masarap mapakinggan yung mga nilagay natin ating mga sangkap mga idol. Yun. Hindi pa mainit mga idol. Lagyan natin yung ating bawang mga idol, bawang. Tawag sa Bisaya, ahos. Shout out sa mga Bisaya dyan. Shout out naman sa mga idol kong mga Tagalog dyan. Yan o. Lagyan natin na yung Bombay mga idol. Yan o. Adubuhin natin yung mga idol. Yung mga umuhunin ng ating mga alagang pati mga idol.
Paano natin yung ating mga sangkap mga idol, yung kulay brown na siya para mabango yung ating niluto. Yan mga idol, lagay na natin yung ating pusit. Yun. Pusit ng ating ulam ngayong umaga. Yun. Yun mga idol. Haluin natin. No. Yun. Lagay natin yung ating dahon ng paminta at saka liso mga idol. Yun o. Yun. Mahina yung apoy. So abang-abang lang maya mga idol ha. Kasi baka ma-full storage yung ating cellphone mga idol. Yun mga idol, buksan natin mga idol ha. Yung ating niluluto. Yun mga idol, ating halo-haloin. At saka lagyan natin yun siya ng patis mga idol, patis. Yan o. Lagyan natin ng patis mga idol. Yan o. Yung lagyan natin ng suka mga idol. Konti lang mga idol para hindi masyadong maasim. Haluin natin.
Meron na nagpasound sa ating kapitbahay mga idol. Di ba tayo copyrights mga idol. Yun. Takpan natin uli mga idol. At saka abang-abang ninyo, abang-abangan ninyo. Yun mga idol ah. Lagyan natin ng ano, magic sarap. Lagyan natin ng magic sarap mga idol. Yun, magic sarap. Lang natin damihan. Lagyan na natin ng oyster sauce mga idol para masarap yung ating almusal ngayong umaga. Yun. Shout out naman sa aking mga subscriber dyan, sa mga viewers ko. Yun. Salamat sa iyong pagpanood. Sana huwag kayo magsawa sa ano, pagpanood sa content ko mga idol. Yun. Tikman natin kung ano pang ilagay natin dyan. Yun. So ano lang natin, ipaano, palambot-lambot lang natin. So abang-abang mga idol sa ating pagtatapos mga idol. Yan mga idol, buksan natin yung ating niluluto mga idol. Yun o. Ano. Yan mga idol o. Ito ng ating niluluto mga idol. Yun. Ano mga idol? Ano na siya, nagkupos na siya, nagliit na. Yun. Oh. Mga idol. Kunin natin ating niluluto. Yun o. Yun o. Yun o. Ayan. Kainan na. So, mga idol, salamat sa inyong pagpanood sa ating content. I-like naman, subscribe para update sa ating mga sunod na ma-upload. Yun, bye-bye mga idol. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.